Ayan na nga, isang emerging multi-artist na tubong Baguio City, walang iba kundi si Mr. Tymber Aldaine. Oh.
Timber.
Hello.
Hello po. Hi guys.
I'm going timber, sabi nung kanta talaga.
<laughs>
Kamusta po kayo, sir?
Okay naman. Malamig ngayong umaga.
Oo.
Pero maulan-ulan today.
Oo nga.
<laughs>
Yes, and thank you very much sa pagpunta dito. And yun lang nga, ano, a multimedia artist. At isa sa nakikita natin ngayon dito sa ating harapan, ang ilan. So tatlo lang yan, ang ilan sa kanyang mga ginagawa.
Ginagawa.
Ano po ba ang medium ninyo?
Pinaghahalo-halo ko kasi lahat. So basically, first, traditional painter ako, nag-realism. Tapos kino-combine ko siya through digital arts. Minsan kino-combine ko din siya through videos and photo shoots. So,
Oh, kaya multi.
Oo. Oo, multi.
Oo, multi, marami. O pag mag-isa lang yan, anti. <laughs> Diyos.
<laughs>
Kapag dalawa sila, uncle. <laughs>
<laughs> Ang bilis talaga ng utak eh. No?
Ayun. Oo, pero kailan ka ba nag-start? Paano mo nalaman na you're an artist talaga?
when I was a kid, parang nagdo-drawing-drawing na din talaga ako. Nanonood ako ng Art Attack, ganun. Sinusundan ko yung mga ginagawa nila doon. So, yun. <laughs> Hindi ko pa alam kung ano ang PVA glue dati. <laughs> Tubig lang pala tsaka glue.
Oo.
<laughs>
Oo. TBA?
PVA.
PVA.
Yeah, PVA.
PVA.
PVA. Ito yung sa basketball.
Oo, yung nagdadunk.
Oo.
Tama po ba?
Philippine basketball. <laughs>
<laughs> Ah, sorry.
Oh, so doon ka nag-start talaga.
Ish.
So bata pa lang natuwa ka na sa mga art shows, kumbaga ano.
<laughs> Yes po.
Ako din naman nag-start din ako sa ganun. Hindi ko lang naituloy. Pero kailan ka talaga nag-start na maging creative na when it comes to your artworks?
Basic I dropped everything like nung pandemic kasi I also wanted to pursue my career na rin that time. For me naman. So, yun, nung pandemic, I really did it full time na. Pero I was creative na nung elementary pa lang, nananalo-nalo na ako ng poster making contest and or yeah, those things. <laughs>
Oo, tapos eto, paano na pumasok yung napag-combine mo yung traditional at digital?
Pandemic din nag-start lahat actually, diba?
Lahat.
Yes. <laughs>
Oo. At eto nga nakikita natin sa screen, ayun yung ilan sa mga ginagawa niya. So very realism talaga dun sa face. Isa yan sa pinakamahirap na gawin.
Yes po. It took a while for me to complete the face po. Dati medyo isang mata lang, <laughs> ganun. Tinatago-tago ko sa buhok, pero ngayon nabuo ko naman na so far.
Oo.
Oo.
<laughs>
And ngayon, from paper, from digital, napunta naman sa mga muka ng mga modelo. Oo.
Yes po.
Paano naman ito?
<laughs>
I mean, what inspired you?
The human anatomy inspires me so much po because appreciation, human and arts appreciation, basically. <laughs> Yeah.
Nasa bagay, no? Kasi if sa mga artist naman, if you're not gonna be inspired or kapag hindi ka nai-inspire sa nasa paligid mo, walang pumapasok kasi magulo ang utak ng mga artist. Oo.
<laughs>
And do you, like right now ba, dito ka lang nagfo-focus or you're doing something else?
I'm also writing. I'm also a poet. I'm working on my book. So yes po. Also with my style of writing, it's very different again, since I also incorporate visual elements in my writings.
Saan nanggagaling yon? Saan nanggagaling yung mga salitang ito?
<laughs> I'm inspired. Medyo nanggagaling siya sa hugot, <laughs> ganun.
Hugot, oo.
Love, life, home, and family.
Love life, nabanggit love life.
Love and life.
<laughs> Oo, wow, naitawid, di ba?
<laughs>
<laughs> Gusto ko yon.
Gusto. Oo, saan ba sa ngayon since wala pa yung mga yung libro mo, you're still working on it. Saan nababasa yung mga poems mo ngayon?
Poem.
So, sa ngayon, nasa Instagram, dun po lahat nag-start. Dun din po ako napansin internationally, mga authors po at ibang poets yung mga ano ko dun. So, yun. Mostly IG po, nandun yung contents ko.
Ayun. Ano ba saan ka ba nila pwedeng makita?
Yun.
Anong mga social medias mo?
Instagram, timber.aldaine. Tsaka, yun lang po, sa Facebook, Tymber Aldaine. Twitter, Tymber Aldaine. Threads, Tymber Aldaine. Yan.
And kung sino man yung gustong like ngayon ano, syempre mga artist natin, Ellie, hindi lang naman para sa sarili ngayon.
Mm. Oo, para sa
Are you selling?
Oh, yes po. Yes po. I'm also selling like customized works or like photo shoots as well and like a lot more things. <laughs> You could just like contact me po.
Oo. Ano yung number na pwede ka nilang i-contact, Sir Tymber?
0927-7950635.
Ayun. So sa mga ka-MB natin, Ellie, ano, na nais din magpagawa ng kanilang arts para ilagay sa living room, dining area, bedroom, kung kumamutan, ah.
Ayun. Living room. Sa kwarto. Ay, bed. Bedroom. Oh, sorry ah, Pilipino eh.
<laughs> Sa bedroom, saan pa?
<laughs>
Kitchen.
Kitchen.
Saan pa yung isa?
Sa Porsche.
<laughs>
<laughs> Oh, bakit? Di ba social?
Natatawa ako sa Porsche.
Oo.
Oh, saan pa?
Sa ano, sa oo.
Sa dirty kitchen. <laughs> Hindi kasi maganda.
<laughs> Ang shala tapos ano, no?
Hindi kasi ang syala talaga ng mga gawa niya, no?
Mm.
Makikita mo talaga. And you do portraits of other people, right?
Yes po.
Oh.
Nakikita niyo yung isa dyan.
Oo. Eto.
Akala niyo ako yan.
<laughs>
Hindi. Yan po ako pag nananaginip.
Ah.
Ganyan ako.
At least alam nyo na mga ka-MB ko ng itsura ni Miss Bea kapag nananaginip. Ayan, eto siya.
Sa panaginip. <laughs> Ay, ay, bakit ganun?
Oh, ang tawag mo doon, abstract.
Ah, abstract.
Do you do abstract?
Yes po, surrealism, realism, abstract.
Mm.
Yes po.
So everything, talagang gamay, gamay mo na.
<laughs> Hindi naman po lahat, pero art has no rules po kasi. So we could just explore and explore and like,
Oh, sa bagay.
Ay.
Nako, maraming maraming salamat sa iyo, Sir Tymber, for being here with us sa Morning Balitaktakan.
thank you so much.
Thank you for sharing your arts and your story, kung saan ang naging inspirasyon mo.